So sir, 100% sure na ba na magpapatuloy itong impeachment trial sa 20th Congress? Non-issue na ba yun na pwedeng ituloy? Kung nasimulan ito ng 19, pwedeng ituloy sa 20th Congress?
Yon ang gagawin ng Senado kung hindi sang-ayon doon ang kampo ni VP Sara halimbawa, may karapatan silang iakyat yan sa Korte Suprema. In fact, may pending case pa sila doon na hindi pa inaaksyonan ng Korte Suprema, pero hindi lang yon, hindi naman din nag-issue ng temporary restraining order o mandamus ang Korte Suprema para kami magpatuloy o hindi magpatuloy. So, gagawin ng Senado yung kanyang constitutional mandate kung wala namang utos o kautusan mula sa Korte Suprema na laban dito.
But, sir, the impeachment court can also make its own decision if the trial,
Yes.
if there's going to be a trial or not.
Definitely yes. And the aggrieved party, if at all, on the reverse naman, can question that before the Supreme Court.
It's not just the Supreme Court's decision. It can also be your decision.
Ultimately, it will be the Supreme Court's decision. But the Senate can decide on it one way or the other. Yes. Both as a Senate and as an impeachment court.
SP, yung sa TRO ng SC, so ibig sabihin pag maglabas sila ng desisyon, pwedeng hindi matuloy yung impeachment. Di ba sabi niyo, sir, dati, sarili niyong desisyon yun?
Magdedesisyon ng impeachment court kung susundin o hindi. Tulad ng sinabi ko sa inyo dati, di ba? May mga desisyon ng korte na sinunod ng Kongreso at ng impeachment court. May mga desisyon din na hindi. So, depende yan sa impeachment court. Lahat ito'y pagpapasya ng impeachment court, hindi ng Senate President lamang.